So, ayan. Hello, hi guys!
Hi guys!
Ano ngayon? <laughs> Siya guys ay mag-i-school na. Yay! Excited ka na mag-school na?
Excited na.
Excited ko no? <laughs> Excited? Excited ka na? Ayan guys, mag-e-enroll kami ng batang yan. Mag-aaral na yan si Dawin. Yahoo! Mag-aaral na yan ng college. <laughs> Advance. Ayan guys, so excited ka na ba maligo dyan sa ulan? Huwag ka, pasok ka dito sa ulan. Ay, pasok ka sa ulan. Pasok ka dito. Maumulan. Ayan guys, maulan na hapon guys. Ayan oh. Mamambo na umuulan. Aywan ba ako ano?
Di man ako natatakot sa uyan. Di man tatakot.
Oh, sige. Ayan guys. Pupunta kami ng school. Ayan. Pupunta kami ng school guys. Kami magbribrigada. Okay?
Doon ba Oh, tingin mo yun, oh.
Alin?
Video ano.
Alin? Ano ba yun?
Oo. Ayun, oh.
Ay, ano yan? Garapata yan.
Uy, ice cream. Ice cream.
Ice cream. Saan ang ice cream?
Oh,
Oh.
ice cream siya, may ice cream. Diba may gusto ko?
Enroll na siya. Oo.
Ice cream.
Wala namang ganun yun. May tindahan na pala dito.
Ay, yaw ano?
Pasok na!
Gusto ko yaw
Wala namang ganyan.
Ay, mixer truck. Mixer truck. Be mixer truck. Pabi.